Umakyat kami ngayong hapon ng kapatid ko dito sa taas ng bundok para tingnan yung bukal kung meron pa ba kaming makukuhang igat. At dahil nga nakaramdam ako dyan ng gutom, kaya nag-ihaw ako na limang pirasong saging. Medyo hapon na nga to nung umakyat kami dito sa taas ng bundok at pinilit ko nga lang dito yung kapatid ko na samahan ako pumunta doon sa bukal. Kasi kapag mag-isa ko lang napupunta doon, talagang hindi ako papayagan ni mama, kaya pinilit ko talagang kapatid ko kasi feeling ko talaga maraming igat doon. Pagkarating nga namin dito sa may kubo ay uminom muna kami ng tubig. Kanina umaga pa pala nilagyan ni Papa ng yelo itong jug, pero hanggang ngayon malamig pa rin talaga. Tuwing aakyat kami dito sa taas ng bundok, lagi talaga kaming may dalang tubig at ang dala ko palang tubig ngayon ay dalawang one point five. Malapit na talagang ma-overripe itong mga saging na solo dito sa kubo, kaya dapat ngayong araw ay maubos na rin to. Kinuha nga lang ng kapatid ko dito yung tabas na nakasandal sa may saging at ako naman ang dala-dala ko dyan ay gulok. Yung pupuntahan pala namin na bukal ay siguro mga eight minutes kung lalakarin ang layo mula sa kubo. Eto palang kapatid ko na to ay ngayon lang siya nakapunta dito sa may bukal na to. Ang lagi lang talagang pumupunta dito ay si Papa at saka yung bunso kong kapatid. Ang inaasahan niya daw pala dito ay merong medyo malalim na tubig. Hindi niya naman daw akalain na malapit na daw palang maiga to. Sinunson pa pala namin to ng medyo pababa kaunti at nakita nga namin na hindi lang pala iisa ang bukal dito, marami. Sa medyo baba nga nito ay meron kami nakita dito na ginawa ng bunso kong kapatid na tanggar. Nung isang araw lang daw pala ginawa to ng kapatid ko at kaninang umaga nga daw ay nagpandaw siya dito at ang mga nakuha niya nga daw ay mga maliliit na mga kalampayan. Meron din daw pala siyang mga nakuha na hipon, yun nga lang maliliit lang din. Panay nga ang dukot dito ng kapatid ko sa mga butas-butas dyan na nasa gilid at hinayaan ko na nga lang siya at ayoko siyang gayahin dahil natatakot ako. Yung mga nakuha niya nga dito ay mga maliliit na kalampayan at hinayaan na lang namin, pinakawalan na lang din namin. Sabi niya pala sa akin dito ay magbalik na lang daw kami dito sa susunod na araw at ang kuhanin na lang daw namin ay mga kalampayan. Ayoko pa nga umalis pero nag-aaya na siya dito na umuwi. Eh wala naman ako magawa, alangan namang maiwan ako dito mag-isa kaya sumama na rin ako. Nang makabalik nga kami dito sa kubo, eh medyo maaga-aga pa naman kaya tumambay muna kami dito saglit. Sa katatayo ko nga dito sa may gilid ng kubo, eh napansin ko tong mga saging na may mga hinog na. Naisipan ko nga dito na mag-ihaw ng ilang piraso lang, total maaga-aga pa naman at pwede pa magluto. Yung bunso ko palang kapatid ay kaaakit niya lang dito sa taas ng bundok at siya nga ang nagparikit dito sa may apoy dahil meron siyang niluto na pagkain ng mga aso. Pati rin daw pala si Papa ay kaaakit niya lang ngayong hapon dito sa taas ng bundok at nagtatabas siya ngayon. Limang piraso lang pala itong inihaw ko na saging, hindi ko na niramihan at baka kasi ako lang ang kumain. Yung mga saging pala na nasa gilid ng kubo ay medyo marami. Inaalok pala ni Mama sa palengke kaninang umaga. Sana nga merong bumili kasi hindi naman namin kayang ubusin yan lahat. Meron din pala kami mga tiniba na saba na saging na malapit sa bahay kaninang umaga kaya talagang marami yung saging namin kaya dapat talaga siyang ibenta. Medyo nasunog na nga dito yung iniihaw ko na saging kasi napasarap yung upo ko doon sa may gilid ng kubo. Nang balikan ko doon sa may kalan, eh medyo sunog na. Pagkatapos ko ang kumain dyan ng inihaw na saging, eh pumasok ulit ako dito sa loob ng kubo para kuhanin naman yung mga hinog na mga solo. Bago pa siya malaglag, kukuhanin ko na lang siya at iuwi ko sa bahay. Siguradong sa bahay ito mauubos kasi paborito to ng pamangkin Ko. Dito rin pala sa may gilid ng kubo ay meron nakatanim na langka at sa tuktok nga nito ay nakita ko na parang hinog na yung isang bunga niya. Hindi ko alam kung hinog ba o mabubulok na. Sa tigas nga ng tangkay nito ay natanggal na yung pangkaret ko at sa gilid pala nito ay yung kapatid ko naman, yung bunso kong kapatid, ay nagpapakain ng kanyang mga baka. Nang maayos na nga dito yung pansungkit ko ay tinuloy ko na ulit na kuhanin dito yung bunga ng langka. Sabi nga sa akin ng kapatid ko dito ay biyakin ko daw at baka yung kalahati lang yung bulok at yung kalahati naman ay pwede pa.
Pa.
Hinati ko na talaga lahat-lahat hanggang doon sa may tangkay niya ay talagang bulok. Bumalik na nga lang ulit ako dito sa kubo para mag-upo at tinatawanan ko nga dito yung kapatid ko dahil yung kanyang mga alagang aso ay kainamang lalaki. Maya-maya pa nga konti ay inaya na rin ako dito ng kapatid ko na umuwi na kami dahil medyo hapon na rin kasi talaga. Tapos dito nga sa dinadaanan namin ay merong isang puno ng mangga at nakita namin doon sa may ilalim niya na ang daming mga nalaglag na bunga. Merong nadampot dito yung kapatid ko na isang pirasong medyo malaki na mangga na sa tingin namin ay nahinog sa pilit. At dahil nga hinog na yung itsura niya, tinikman ko to. At nung tinikman ko nga siya ay grabe naman sa asim, talagang hinog siya sa pilit. Bago kami umuwi, dumaan din pala kami dito sa puno ng langka para tingnan yung mga bunga niya kung meron na bang nahinog. At nung nakita nga dyan ng kapatid ko na walang hinog ay umuwi na kami. See you lang for today's video. Thank you for watching!